Natirang dalawang hiwa po ng pritong tilapia. Paano kaya natin mapapagkasya ito sa tanghalian? Recycle po ang ulam natin ngayon. Sasarsahan natin, lalagyan po natin ng gulay. Sa bandang huli eh, basta po mainit, bagong saing eh, mairaraos na po natin. Bukod po dun sa tilapia, ang mga rekadong ilalahok ko po dito ay madalas eh nasa kusina nyo na. Yung iba ay nasa refrigerator nyo na. Kaya sa tingin ko po eh, kahit papano eh, pasok sa budget ang ulam natin today. Apat na pritong tokwa po ito oh, na dinurog-durog ko na, pandagdag na rin dun sa hinimay na isda. O damihan nyo po ang kinchay at nang magkalasa na. Dalawang nilagang mais po. Kung merong nasa lata, yun po ang gamitin nyo, gayatin nyo na. Luto na po yan eh, kaya malambot na. Tinadtad na sibuyas po. O wala nang gisa-gisa, isama na. Maiba nga po ako ng tanong. Pakilagay nyo nga po sa comment section kung ano ulam nyo kagabi. Bakit kamo? Kukuha na rin po ako ng idea kung ano ang mga abot kayang halaga ng rekadong ginagamit nyo sa pang-araw-araw nyo. Yun po ilalahok ko sa ulam na lulutuin ko para magaya nyo sa susunod. Huwag nyo pong itatapon yung ketchup sa pouch. Kapag ka po kayo kumakain sa labas, eh, iuwi nyo na at magagamit nyo yan katulad dito sa ulam natin ngayon. No? Apat na pouch po ang gagamitin natin, parang lumalabas na dalawang kutsara po. O maglagay po tayo ng isa katamtamang laki ng karot, gayatin nyo po kung pwede pa sa budget. Kalahating tasa po ng harina para mabuo. At batihan po natin ang tatlong itlog. So far, pasok pa po ba sa budget? Tsaka po natin ilagay ang ating hinimay na isda. Kayo na po ang tumantya kung ilang piraso ang gusto nyong palabasin sa ulam natin. Basta imumuestra ko po sa inyo kung ilan ang nagawa ko. Itabi nyo muna sa freezer ng mga sampung minuto o mas mahaba para po maging firm at tumigas-tigas ng kaunti. Kung ang kawali nyo po ay non-stick, kaunting mantika lang po ang gamitin nyo. Ang apoy naman po ay medium lang. Baka po kasi masunog ang ibabaw, yung paligid, pero ang loob naman po ay malambot at hilaw pa. Sampu hanggang labindalawang minuto ko po itong pinabalik-baliktad sa kawali at sinigurado ko pong luto ng bonggang-bongga bago ko po hinango at pinatulo ang excess oil sa paper towels. Habang lumalamig eh, nagiging firm po at malutong. Kay sarap! Mabilisang sarsa na po ang isunod natin kung ready nang kumain ng buong pamilya. Gisa na po natin ang bawang, isunod ang sibuyas. Pagluto na po ang aromatics, sabawan na po natin. Dalawang tasa po ng tubig ito. O patisan nyo na. Pamintang durog, shrimp powder kung gumagamit. Kapag kumukulo na po, isunod na po natin ang tangkay ng katalbos ng kamote. Banggitin nyo nga po kung taga saan kayo at nang mabulyawan na po kayo ngayon bago kumalimutan. At kapag ka malambot na po ang tangkay, lagyan na po natin ng nilagapang mais o kaya'y maisalata para talagang masustansya na yung ulam at abot kaya pa ang halaga. Isunod na po natin ang dahon ng talbos ng kamote.
Ilubog natin ang dahon sa kumukulong sabaw at hinaan na po natin ang apoy. O ito po ha, lalagyan ko po ng ilang kutsarang all-purpose cream kung may natira kayo nung gumawa kayo ng carbonara nung isang araw para creamy po. Bahagyan na lang ang apoy niyan ha. Palaputin na po natin cornstarch at tubig. Tsaka po natin isama, haluin sandali. Asinan nyo na po ng kaunti kung uh, hindi po masyadong maalat. At kapag ka bumubula-bula na po ang paligid, isama na po natin sa huli ang tostadong tortang isda at mais. Patayin na po natin ang apoy o nairaos na natin ang ating pananghalian. Sa panahon po ngayon, kinakailangan madiskarte ka talaga sa buhay. Yung mga rekadong kala nyo itatapon at mapapanis eh, isipin nyo dalawang beses, magagamit nyo pa ba ito? Maluluto nyo po ba ito? Marirecycle nyo po ito? Tignan nyo itong aking ginawa. Masasabi nyo bang ito po yung datirang dalawang tilapia na may mais? Masarap po yan. Sana po'y maibigan nyo. Kayo ang boss eh. <laughs> Ron Bilaro po. Bukas ulit.